Saan, boy?
Installation of modem. Ano, binibidyo ko kayo kasi kasama sa report to eh. Ano ba yan, drone?
Oo. Ito mo siyang kontrolin pataas. Ang purpose nito kung bakit ganito, kasi naghahanap siya ng kalakasan ng signal. Pero joke lang. Kahit wala na siyang antena, okay lang yan. Ang importante, mahalaga.
Ah, ganun pala yon.
Siyempre, pag meron ka nito, wala kang talo.
Alam mo na yung mga kaungas, na ungas kasi ito eh.
O, di ba? Parang nagdo-drone na.
Oh, di ba?
Pahiga, na lang, pahiga.
Blinking boy oh. Red.
Hindi pwede pahiga yan?
Higa mo na lang daw, boy.
Pwede naman po.
Ay, pahiga na lang.
Ayusin mo dito, boy.
Uy.
Look. Yan.
Hindi na mahulog yun dyan.
Point of the kind is to purpose your study will stabilize that never forget is unforgettable.
English!
English ah. Ayos ah. Tatawa ka na lang pag nakita mo sa YouTube mukha mo. <laughs>
You know how to perform that? Or you already to take it this? And you know that? Very special day to me. <laughs> Because other consistent is to tell anybody how to use and to ano. <laughs>